Magandang araw mga idol. Dito tayo sa tanim-taniman ko. Tatanim tayo ng salay. Magandang benepisyo yan sa katawan mga idol. Dito lang sa tabi. Doon, iba naman itatanim natin. Kaya pagtabas-tabas muna. Yan. Napakakapal na ang mga damo ng pananim salay. Putulan natin ng dahon. Yan, ganyan lang mga idol. Ang tanglad mga idol, dapat itanim nyo sa naiinitan na lugar. Sa naiinitan na lugar. Pag sa ilalim ng mga punong kahoy o kaya ganito mga sagingan, mahina na mga idol. Pwedeng isa, isang piraso. Yan. Lalo kung malawak ang tataniman, pwedeng, pwedeng isa-isa. Ganyan lang ka. Ganyan, ganyan lang ang dalang niya.
Yan. Nabibili na to mga idol. Lalo sa palengke. Bibili. Maraming benepisyo pala to mga idol sa katawan natin, salay. Kaya magtanim tayo ng mga salay. Sa mga matataas ang kolesterol, mga high blood. Pakuluan niyo lang mga idol to. Gawin yung tsaa. Yan. Ganyan lang mga idol. Salamat mga idol sa panonood. Sana nakapulot kayo ng aral sa video ito. Pa-comment naman mga idol. Pa-follow. Maraming salamat mga idol.